Chard Mechanic Freelancer.
Okay mga ka-chart, good morning po. Ah, ito po ang aking pinagtiyagaan at pinagbigyan pansin ng dalawang araw sa mula simula po ng Sabado hanggat Linggo. Ah, ito yon. Yung mga video ina-upload kong nakikita natin kumakain, ito po si Inday Noemi, yung players namin na talagang nag-champion to sa badminton. Ah, congrats po. At sa ngayon, uh, ina-upload ko na lahat, bubuuin ko na yung ano, yung mga kaganapan dito sa mga araw na naganap na palaro, no? Ah, samantalang sila ah, busy pa sa ano, tanghalian guys, gutom na gutom sila. Alright, mayroon naman tayong na-upload dyan. At dito naman, ah, yung uh, laro nila, nakikita natin doon sa gym, sa kanilang mga pagwa-warm out, warm up, oo. Mayroon pang aso na nakasali dyan. Ah, pasensya na guys.
Pamong panihangina ay.
So si Chard Mechanic guys ay hindi nakapagawa ng video ng pag-ayos na sasakyan kasi palaging binabodyguard na ako sa aking may bahay.
Gubat ang bola.
Kayo dyan na ganun ba kayo?
Ayay, kusuga.
Ah, todo suporta kayo sa mga wife niyo na ano? Pinabayaan ba niyo ang mga wife niyo na maglakad na mag-iisa? Sa akin lang ha, hindi sinamahan ko siya. Kaya nga ako nagagawang nangyari dito, ako na ang cameraman, ako na yung security. Pero sabi nila kasalanan ko to. Okay na lang. Kasi nalilibang naman ako dito sa mga pagtanaw ng mga laro dito, lalo na sa mga batang naglalaro ng badminton. Sabi nila, importante may malibang tayo. Ah, may kasama pang ihi, mga ka-chard. <laughs> Ah, mega mega love shout out po sa mga manonood sa video ito, lalo na i-upload ko to sa YouTube. Ah, lalo na kay Mami Whitey, ah, mega love shout out. Pasensya na po, hindi ako nakapag-upload ng mechanic style. Ayun, mga sinalihan ni Chard lahat na. Ah, mag-upload ako ng maraming video dyan, ah, sa darating na tuig. Ah, pagkatapos ng mag-end of the year tayo, simula na pumasok tayo sa two thousand twenty-four, ingatan nyo, marami akong video na ipasabog dyan. Mega love shout out po sa aking mga followers, sa aking viewers. Ah, maraming salamat. O, tingnan nyo ang larong ito. So, sino yung nakarelate sa larong ito? Paki-comment naman, paki-share, paki-like. At huwag kalimutang pindutin ang bell para updated kayo sa mga video na ipasok ni Chard. Hindi tayo maramot dito. Marami tayong mga video ma-upload pa.
Bernard. Mga sa tuglo. Ito ang akong binyo dito.
At dito naman, uh, yung ano, yung nag-prepare pa sila, yung warm up pa.
Ah. Loob layo kayo. Kung dire sa nabuyog kong ginatilan.
Ito, yan, tayo ko dyan, oh. Nakita nyo, yan, piki, dito yun.
Ah, dito ka. Oh. Nagibili na ko ma'am. Ma'am Aisa ag five hundred para stock.
So sa nakakaawang tingnan mga ka-chard, ah, pinagsikapan namin mapatayo yung ano, yung na pagtalian ng net, yung dalawang drum doon na kuan, ah, hinila ko, linagay ko diyan sa tabi at yun, pinatiri ko yung ano, yung poste, diyan ko tinali yung net.
Pwede itong pandesal nga malunggay ba init ko Ah, dito. Ako itong sakop daan two thirty pagkuha.
Makita nyo yan. Bin-, binigyan na, na linagyan ko lang ng pabigat yung mga bato, pinasok ko doon sa baril para hindi matumba.
Amo pa hangina oy.
Yan. Ah, kasi unprepared yung ano, yung venue, wala talaga.
Suga kang mula.
Kung wala pa si Chard Mechanic yan, ah, wala talaga.
Iya, isuga.
Pasensya na po. Kung mayroon man tayong mga masagasaan sa video ito na mga, ah, kuan, management, ah, pasensya na po. Kasi nagsasabi ako ng totoo dito, uh, wala tayong kinikilingan. Try ko lang. Mega love shout out sa aking mahal na asawa at sa mga kasama niya sa faculty member. Uh, mega love shout out sa inyong lahat. At sana sa susunod na palaro, uh, mapaghandaan naman. Huwag ganito. At advice ko naman sa mga mag-asawa dyan, huwag ninyong pabayaan ang asawa niyong maglakad mag-isa. At huwag niyong sabihin na nagsawa na kayo sa inyong asawa. Ang asawa ay parang bulad na lang, eh, kumpara mo sa anumang ulam na pinakabarato. Kasi ang asawa natin ay pinakamahal yan. At kung matikman ng iba yan, ay hindi yan bulad o hindi yan ginamos or anong bagoong ba dyan. Humba pa yan or hamonada sa ibang tao. Kaya huwag niyong pabayaan ang inyong mga asawa na maglakad na mag-isa. Kasi maraming mga walang ano, walang practice dyan. Baka pagpraktisan yung mga asawa niyo. Ah, pasensya na po.
Bernard.
May love shout out, ah, ni Sir Bernard.
Ito ang akong binyo dito.
Okay. Bye-bye na po sa inyong lahat.
Ah, dito ka. Oh. Nagibili na ko ma'am. Ma'am Aisa ag five hundred para stock. Pwede itong pandesal nga malunggay ba init ko. Ah, dito. Ako itong sakop daan two thirty pagkuha.